Magandang araw mga kakita-kits! Welcome sa inyong paboritong showbiz channel, ang Kita-Kits Showbiz. At sa episode na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakamainit na balita sa showbiz landia ngayon. Ang matapang na hakbang ni Sandro Muhlach laban sa kanya mga umanong abusers. Unang pumutok ang balitang ito noong Lunes, Agosto 2024, kung saan dumulog sa Senado si Sandro Muhlach kasama ang kanyang ama na si Niño Muhlach upang ilahad ang kanilang mga reklamo laban sa TV director na si Jojo Nones at manunulat na si Richard Cruz. Ayon sa mga alegasyon, si Nones umano'y gumamit ng droga upang abusuhin si Sandro. Sa gitna ng Senate inquiry na pinangunahan ni na Senator Robinhood Padilla, mariing itinanggi ni Jojo Nones ang mga akusasyon laban sa kanya. Subalit, hindi siya nakalusot nang ipakita ni Senate President Pro Tempore Jinggoy de Estrada ang affidavit na pirmado ni GMA Vice President Annette Gozon Valdez na nagpapakitang nag-alok si Nones ng donasyon sa isang charitable institution kapalit ng katahimikan ni Sandro. Sa harap ng mga ebidensya, iminungkahi ni Estrada na si Nones ay I cite for contempt dahil sa kanyang mga pagsisinungaling. Wala namang tumutol sa motion na ito, kaya't agad na inutos ni Senator Padilla na ikulong si Nones. Bagaman humarap si Sandro sa pagdinig, hiningi niya ang isang executive session upang mailahad ng pribado ang buong kwento ng pang-aabuso. Sinabihan niyang hindi pa siya handa na idetalye ang buong pangyayari dahil hindi pa nababasa ng kabilang kampo ang kanilang reklamo. Matapos ang pagdinig, si Sandro kasama ang kanyang ama ay formal nang nagsampa ng reklamo laban kina Nones at Cruz sa Department of Justice. Pareho namang itinanggi ng kampo ni Nones at Cruz ang mga paratang. Mga kakita-kits, mukhang magiging mahaba pa ang laban na ito para kay Sandro at sa kanyang pamilya. Patuloy nating subaybayan ang bawat kaganapan sa kasong ito. Para sa iba pang mga updates sa showbiz at iba pang maiinit na balita, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Ito ang Kita-Kits Showbiz. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video.